DZRH, member, kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas.
Ikaw ang sanay sa politika! Sa alimpusa lang ako! At sa larangang ito, nagbabatuhan kayo ng putik! Lahat ng kapintasan ng kalaban, kakalkalin niyo! At ang pagkakamali ko, sumawsaw ako sa laro ng mga tuso!
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang araw na muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ikaapat na kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Ang Pagkakamali Ko, Sumawsaw Ako sa Laro ng Mga Tuso. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Mayor, makakaapekto ho na malaki sa kandidatura ni Ma'am Beverly ang hindi niya pagdalo sa mga campaign rally ng partido niyo.
Yan nga ang pinoproblema ko, Jimmy.
Sinabi niyo na po ba sa mga kaibigan niyo na nawawala si Ma'am?
Walang dapat makaalam. Pinalalabas lang namin may sakit ang misis ko. Kung minsan, si Minnie ang pinahaharap ko sa mga tao. Madalas ako.
Saan ho kaya maaring nagpunta si Ma'am?
Hindi ko alam. Wala akong idea.
Hindi ho kaya bumalik siya doon sa squatters area kung saan iniwan niya sa isang mag-asawa ang kanyang anak?
Naiisip ko rin yan. Pero sabi mo nga, wala na doon ang mag-asawang pinagbigyan niya ng kanyang anak. Wala nang dahilan para bumalik pa ron si Beverly.
Taga saan probinsya ho ba si Ma'am?
Wala siyang probinsya. Sabi niya taga Maynila siya. Pero wala na siyang buhay na kamag-anak.
Mahirap po yan, sir. Di po natin alam kung saan natin hahanapin si Ma'am.
Oo nga. Noon eh, may tumira rito. Mag-asawa niya, nangangalang Wilma at Takyo. Pero wala na sila rito, ma'am.
Saan po kaya sila lumipat?
Abay, hindi ko alam. Teka, sino ka ba? Kamag-anak ka ba nila?
Opo, opo. Isa po akong malayo ho nilang kamag-anak. Sige po. Salamat na lang po. Noon, bumalik na rin ako dito. Nagbaka sakali lang ako ngayon. Wala akong makitang tao na maaari makapagturo sa akin kung saan ko matatagpuan si Aling Wilma at Mantakyo. Gagabi na naman. Babalik na ako sa Economy Hotel na tinutuluyan ko. At bukas, ipagpapatuloy ko ang paghahanap sa anak ko.
Renzel! Renzel!
Kanina ko pa rin kayo hinihintay. Mabuti naman dumating na kayo.
Ano pagkain ang hinihanda para sa tanghali? Bakit nakabihis ka? At maleta mo ba itong nasa may harap ng pinto?
Magpapaalam na ako sa inyo, ma'am.
Ano?
Wala na si Ma'am Beverly. Wala nang dahilan para manatili pa ako rito.
Wrong timing ka naman. Kung kailan alam mong natataranta kami sa paghahanap kay Mami, tsaka ka pa aalis.
Si Ma'am Beverly lang ang dahilan kaya ako narito. Ngayong wala na siya, aalis na rin ako.
Anong ibig mo sabihin?
Basta, kayo nang bahalang mag-isip.
Hindi ka pwedeng umalis. Hindi mo kami pwedeng iwan ng basta-basta. Kung kailangan ikulong ka dito sa bahay, gagawin ko yan!
Sige, gawin mo yan. Pag nakatakas ako, pupunta ako sa kampo ng kalaban niyo sa politika. At isusumbong ko ang ginawa ninyo sa akin para lalong masira sa mata ng mga taga rito ang inyong pangalan.
Tuso ka rin, ano?
Hindi ako tuso. Alam ko lang kung anong karapatan ko. Sige, aalis na ako para umabot ako sa last trip ng bus papuntang Maynila.
Abat! Hoy! Hit! Oh! Buisit! Buisit!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Itay, akin na ho maruruming damit ninyo. Isasabay ko na sa pag-washing machine ko.
Ay, kokonti naman yung Wilma. Ako na lang ang maglalaban ng sarili ko damit.
Eh, sayang ho ang bula nitong Pride Powder. Kunin nyo na, isasabay ko na ho.
Eh, sige, bahala ka. Eh, sandali lang ha.
Ay, ako.
Mga sando lang naman ito't mga puruntong ko eh.
Pag ganito hong naglalaba ako, alam nyo, naaalala ko ho si Renzel. Dito ako naglalaba ng kanyang mga damit. Ngayon, tiyak sandamakmak ang nilalaban niyang damit ng kanyang mga amo.
Pinalulungkot mo na naman ang sarili mo.
Namimiss ko lang ho si Renzel, itay.
Eh, sino bang hindi? Pero intindihin din natin ang kanyang damdamin. Sabik siya sa kanyang tunay na ina. Kaya, hayaan natin siya kung saan siya masaya.
Kung lumipat man ng lugar sina Aling Wilma pagkatapos kong iwan sa kanila ang aking anak. Tiyak hindi yun sa malayo. Sa malapit lang din sila titira. Dahil yun ang kaya ng kanilang budget. Malapit ang palengking to sa isa pang squatters area.
Sige na.
Baka sakaling makita ko siya rito.
10 na lang itong 3 tali ng okra. Bigay mo na.
Ah, oo nga.
Ha? Pwede ba?
Si Aling Wilma, ang babaeng yun.
O, 10 na lang to. Salamat, ha?
Aling Wilma?
Ha? Sino ka?
Ako ho, si Beverly.
Eh, ikaw? Eh, bakit ganyan ang ayos mo? May talukbong kang balabal para kang Muslim.
May pinagtataguan din ho kasi ako. Kaya ganitong ayos ko.
Halika, sumama ka sa akin. Mabuti at nagkita tayo.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Matagal ko ho kayong hinanap, Aling Wilma. Ang totoo ho, maraming beses akong nagpabalik-balik na sa squatters area na dati niyong tinitirhan. Pero wala na ho kayo roon.
Pasensya ka na, Beverly. Pagkatapos mong iwan sa amin ang anak mo, naisip namin ng asawa ko na lumipat ng tirahan.
Pero bakit ho?
Kasi napamahal na sa amin ang bata. At naisip namin baka magbago ang isip mo. Baka bawiin mo siya sa amin.
Nagbago ho talaga ang isip ko noon. Nang makatapos ako't makakita ng trabaho, gusto ko siyang bawiin sa inyo. Sabi ko, babayaran ko na lang yung pagod at nagastos niyo sa anak ko. Pero hindi ko na kayo nakita.
Tumahan ka na. Pasensya ka na sa amin, ha? Pero ngayon, ako naman ang mangungumusta sa kanya.
Sino ang kinukumusta niyo?
Si Renzel, ang anak mo.
Si Renzel.
Nag-text siya sa amin. Ang sabi niya naroon siya sa bahay ninyo.
Ha? Ang ibig niyong sabihin, yung pumasok na katulong sa amin, si Renzel? Siya ho ang anak ko?
Minnie, sinagot-sagot ka ng katulong nating si Ransel?
Yes, Daddy.
Bah,
Pagdating ko pa nga dito kanina, nakaimpake na yung damit niya. Nahihiwagahan nga ako sa mga salita ng babaeng yun eh. Ngayon daw wala na si Mami dito. Wala na raw dahilan para manatili pa siya dito sa bahay natin.
hindi dapat sumagot-sagot sa among katulong. Dapat sinampal mo.
Muntik ko na nga sana sampalin. Pero pag sinaktan ko raw siya, sabi niya sa akin, pupunta siya sa kampo ng kalaban natin sa politika para lalong sirain yung pangalan natin. Ay, natigilan ako, Dad. Tuso rin yung gaga.
<sighs> Hindi ko na alam ang gagawin ko. Panay-panay ang pagtatakip ko sa mami mo. Pero naubusan ako ng alibay. Saan natin siya hagilapin? Saan siya nagpunta?
Babalik ako sa amin. Pero hindi ko na itutuloy ang pagkandidato ko. Aatras na ako. Magwi-withdraw ko ng aking candidacy. Hindi na ako magpapagamit kay Carlos bilang dummy niya. Kung may kaso man siya na gusto niyang takasan, kaya gusto niya akong patakbuhin, bahala siya. Basta ako, gagawin ko ang lahat para makabawi ako sa maraming pagkukulang ko sa anak kong si Renzel.
Ramdam ko ho kay Beverly, Itay. Gustong-gusto niyang punuan ang maraming pagkukulang niya sa kanyang anak.
Yun din ang nakita ko sa kanya habang narito siya kahapon. Sobra niyang pinagsisisihan ang nagawa niya sa bata.
Eh, hindi pa naman huhuli ang lahat eh. Mahaba pa ang panahong ipagsasama nilang mag-ina.
Da, may tao.
Ah, sandali lang po, ako na lang ho.
Sige.
Sandali lang. Inay! Renzel!
Bakit tila sadyang pinaglalayo ng tadhana ang landas ng mag-inang Beverly at Renzel? Mga kaibigan, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang FB page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi o suggestion upang lalo naming mapaganda ang ating programa. Samantala, ang mga nagsiganap ay sina Vilma Borromeo, Rosana Villegas, Olive Madridejos, Phil Cruz, Bobby Cruz, Lionel Benjamin, at si Susan Robles sa papel na Beverly. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutiam. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Eric Lucero. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Alex Areta at sa direksyon ni Ben Mercado. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mainit at kapanapanabik na huling kabanata ng kasaysayang ito. Ang pagkakamali ko, sumawsaw ako sa laro ng mga tuso. Dito pa rin, sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.